Good morning, guys. Good morning, mga kapreyon. May tawag ito lang window type. So abang-abangan nyo yung kaganapan dito. Preyon, mayroon tayong customer dito. Kaya palamigin natin to. Yan. Kasi wala tong lamig. So, palamigin natin. Kasi hindi na lumamig, palamigin natin. Abang-abang lang kayo, mga kapreyon, dyan.
Kailangan ko ay mga haluan.
Hindi ko pa lang sinabunan, mga kapreyon, nandito na yung leak. Ganun lang kabilis maghanap ng leak, mga kapreyon. Ayan na. Dahil do sa malakas ang vibration gawa ng sira na to, mga kapreyon, no? Dahil tutukod na sa ilalim. Kaya pag umandar, malakas ang vibration. Kaya pag ano na, Nagka-leak na.
Dito na kami sa ground.
Yan. Leak na, no? Oh, napakalakas. Kaya ubos talagang preyon yan. Hinangin natin yan, mga kapreyon. Ang kanyang leak. Ayun na, mga kapreyon, nag-leak test na tayo. Yan. Walang leak yan, mamaya maya vacuum na. Ayan, 200. Abang na lang, mga kapreyon. Yan, vacuum. Leak test na tayo, mga kapreyon. Ayan, oh. Tayo pa natin yung pamalit nito, mga kapreyon. Kung wala, gawa natin ng paraan yan. Kung walang mabilis si Master, gawa natin ng paraan yan, mga kapreyon.
So mga kapreyon, na napalitan na natin ng bagong rubber insulator dahil itong dahilan kaya nagka-leak yung ating discharge, ano. Pinalitan natin ng bago tatlo. Sana magtagal yan mga kapreyon. Tatlo. Habang nagpalit tayo, siyempre nagba-vacuum tayo. Balik natin yung wiring. Ayan na mga kapreyon, pinalik na natin. So takpan natin yan mga kapreyon. Siyempre, balik natin yung tornilyo saka yung takip. Diba? Yung support dito. Yan. Siyempre, double check natin to kung walang sabit bago natin paandarin. Alright. So ayan na mga kapreyon, lumamig na siya. Ayan, 60 PSI. Lamig na mga kapreyon. Success ang ating trabaho.
Eto.
Alright.
Pangit yung ano niya, oh. Hindi ka makakaano dyan.
Ay, wala pala yung ano yan.
Pangit eh, no? Ito na ano eh.
Alright. Kinuha na nila guys, so di pa nagbabayad oh. Itakpan niya yan muna, pasok niyo muna para di sa salpak. Guys, kinukuha na nila, wala mga friend, wala pang bayad oh.
Ano bayad niyan?